Naninilaw yung ano natin. Kalamansi oh. Kaya sakit nito.
Good morning, good morning, good morning na good morning. Ikaw kay. Na good morning. Na di ami karay-karay. Na di ami sa karay-karay. Nagunsa man ka sa karay-karay. Cellphone. Unsa nang orasa? Ta what time na lan? Di mo tamag sa grass.
Diya lang na oh. Tanawon sa oras kay orasan ko di.
Fully na full. What time? eight oh seven. Mm. Bali man na slipper nimo? Bali. Lah, look. Lan, kaligo no, Alan. Sige. Eh, si Papa G kay daghang gilaktawan no. Oh.
Asa?
Kani.
Pampaso pa dida.
Nagunsa day ka ki? Naabot lagi kag karay-karay ki. Watch ka kang Papa G. Nagisirad an ta ni Kuya G Landong. Marita sa luyo agi. Gita dere. Ching, ching. Agi sa mi, Papa G. Dirita sa semento.
Naman siguro mapalit ana sa hardware ga ano.
Ha?
Kana bang mga blades ba in case mo kuan na maguba.
Agad siguro sa ila store.
Ngano ning uban man ka kang Papa J, nga magharas ra man mi diri. Interview ba interview? Nganong uban man? Nganong uban man si Kiki? Nganong uban man si Kiki? Magunsa man magtaray-taray? Haras?
Oo.
Nya wa man ta magwatch lang ta kang Papa magharas.
Oo. Ay, na.
Hoy.
Ato sa pwede ah.
Ligo ta, ligo.
Oo.
Oh, tara maligo ta. Bye-bye Papa J, maligo mi ni Kiki.
Dili pa oy.
Ah, dili pa.
Oo.
Anong dili pa kay nintando man ka, ka oo.
Dili pa oy.
Dili pa di ay maligo.
Oo.
Okay.
Lubat na yung ano natin, grass cutter. So operation linis na muna tayo ngayon. Linisan dito naman tayo sa likod bahay. Yan o. Kalat pa dito. Tara. Maglinis tayo. Let's go. So nakuha na natin yung mga ano dito, nakatambak. Um, pinamamahayan ng mga ano, sintipid. Mas maganda talaga walang mga nakatambak. Yung mga nakat, nakaangat na yan, mga clean out yan. Magpo-flooring kasi ako dito para sa dirty kitchen.
So yun guys, yung mangosteen natin, din nadaanan ng grass cutter dati, naputol talagang sa puno. Buti na lang ngayon, tinubuan pa ng dahon.
Oo, ano, bigyan siya sa third.
Ito, tingnan niya. Survive pa rin siya. Yan o. Ito. Ito, may dalawang dahon siya. Survive pa rin siya. So nilagyan ko ng ano, steel bar na. Para di na maputol uli habang mag grass cutter. Ito yung mga malunggay natin. Taas na. Tapos yung survivor, survival natin na papaya, survivor. Ito yung mga kalamansi natin. Hindi na naabunuhan to, matagal na. Mag-abono tayo mamaya. Pero may mga bunga pa rin, oh. Yan. Ito rin, oh. Taas na tong isa. Pero dami yung bunga sa ilalim. Yan. Ito pa yung isa, yung iba. Malaki na. Ito. Tsaka ito yung isa. So mamaya, yung ginawa natin compost dati, naalala nyo dito, hukayin ko dyan. Tapos i-ano ko dun sa mga puno ng kalamansi natin. Ito pala yung pomelo natin. May bago ng dahon. Yung bermuda natin, napabayaan. Yan o. Hmm. Medyo nangamatay, pero magsusurvive yan. Lagyan natin ng urea mamaya. Ito. Yan, so nabawasan na yung ano, mga damo sa paligid natin na grass cutter. Malaking tulong yung grass cutter. Ma ano lang, limited lang yung oras ng usage natin dahil sa battery. So ngayon guys, hapon na, magdidilig na tayo ng ating mga babying pananim.
Kaya ako man tanang limpyuhan ang
Sige, limpi. Sige lang. Naglagay kami, naglagay ako ng fertilizer dyan, ah. Sige, okay lang yan. Anong gagawin mo dyan?
nilinisan. Kuan.
Lilinisan niya guys. Rambutan natin, malaki na oh. Tingnan mo. Tingnan nyo guys. Oh, laki na. Oh, halos, halos ano ko na, kahit
Yupa. Just the height or lagpas na sa kanya, guys.
lagpas na.
Kasi
Ilang buwan pa lang yan.
ilang met ilang metros kasi.
Grafted pala yan, grafted.
Dara, pakita. Mo no.
Mm-mm. Grafted yan, dito dinigtong yan.
Paano yung grafted? Pa-explain nga.
So yung grafted, kukuha ka ng tanim na from seedling. Tapos gagawin mong rootstock, puputulin mo siya, idudugtong mo yung sanga na galing sa
Sa old
sa old na tree na namumunga na,
na magandang bunga.
na magaganda nga yung bunga. Tapos idudugtong mo dito.
Sayang oh.
Yan yung magiging so, so alam mo na kung anong variety siya or gaano kaganda yung bunga niya pag mamunga siya. Yan yung advantage ng grafted. So magdidilig tayo ngayon. Diligan natin. Dito tayo. Ito yung tanglad natin, oh.
Anong nangyari sa tanglad mo?
Ewan ko.
<laughs> Kinat. Para
Kinalbo. Yung mga Madre de Cacao natin, oh. Mayabong na.
andito kayo nangamatay sa loob.
Ito pa.
Dito gid mismo sa
Diligan natin. Ito pa. Madami kaming tanglad dito. May bumibili kasi sa amin dito na naglilitsyon. So bebenta natin ulit yan pag may bumili. Ayan guys, yung ano natin, papaya. May mga bulaklak na oh. Parang ito lang yung magsusurvive na papaya natin guys. Ito yung nahuling papaya, nahuling tumubo. Pero siya yung magsusurvive sa lahat. Sana magsurvive. Yan oh, diligan natin para masaya naman siya. Medyo payat nga lang. Hindi kagaya ng mga may-ari.
Matataba. <laughs> Ito. Madre de cacao to oh. Double purpose to. Pang fence siya, tapos yung isa pang ano to, insect repellent to pag kukunin nyo yung juice niya, ng dahon. Naninilaw yung ano natin, kalamansi oh. Kaya sakit nito. Yan. Itong isang kalamansi natin. Ayan oh, medyo nag ano, maliwalas na uli. Ito yung bahay natin, no? Bahay kubo. Modern kubo.